Pinuri ng publiko, lalo na ng mga netizen, si Patrolman Jemuel Sawan ng second South Cotabato Provincial Mobile Force Company. Ito ay matapos tulungan sa panganganak ang isang buntis sa bayan ng Banga, Kamakalawa. Ayon kay second South Cotabato Provincial Mobile Force Commander Lieutenant Colonel Roel Vergel Pareno, humihingi ng tulong sa P N P checkpoint sa Barangay San Vicente ang isang buntis na malapit ng manganak. Hindi naman nag-atubili si Sawan na puntahan sa kanyang tahanan ang babae na ligtas nitong napaanak matapos nahinga ng tulong ng isang concerned citizen. Binigyan din ng nasabing pulis ng first aid ang mag-ina at sumama sa ambulansya na naghatid sa kanila sa ospital si Sawan. Ayon pa kay Pareno, si Sawan na criminology graduate at walang medical background ay humugot ng lakas sa karanasan ng panganganak ng kanyang misis.
O pag-abot niya abi didto daw manugwa na gid man tong baby. As a husband na experience siya daw pagpabata gyapon sa asawa niya, sir. Thanks God gyapon nga safely no na deliver niya ang iya baby. Gikuha niya gid nga hasta madala gid sa hospital.
Si second South Cotabato Provincial Mobile Force Commander Lieutenant Colonel Vergel Ruel Pareno. Pinasalamatan at nagpahayag ng paghanga kay Sawan ang mga netizen na nakapanood ng kanyang viral video. Ayon pa sa mga ito, pinatunayan ni Sawan na ang mga pulis ay hindi lang tagapagtanggol ng kapayapaan kundi katuwang din ng komunidad sa oras ng pangangailangan. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.